Ayan, kumusta kayo mga KaTunay? Good afternoon. Ayan. So ayun, maraming salamat at tayo po ay nakapag-vlog na naman today at wala po tayong ride today mga KaTunay. So i-share ko lang sa inyo itong nabili nating bagong auxiliary light na parang nagiging famous sa internet. So hindi siya gold runway ano, pero parang gold runway daw. Ito siya. Solaris, yan, Helix Solaris. So ayan, papakita ko sa inyo mga KaTunay. So yung box niya, ayan oh. Magnetic box ano. Kasi yan ang laman niya. Ayan. So itong Solaris is kasama na yung yellow lens. Ayan. Ayan. Tapos yung mga wirings niya dito na rin. Ayan, kompleto. Meron na din siyang switch. So ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya i-install kasi napakadali lang i-DIY nito dahil negative, positive, and then itatap lang natin itong yellow niya sa ignition. So ayan mga KaTunay, samahan ninyo ako kung paano ang magiging diskarte ko dito sa bagong auxiliary light na to. So i-demo din natin mamaya. May mga modes din siya mga KaTunay. So ayan, at nakaabang na yung aking bracket yan. Itong Cree LED ko, dito siya dati nakalagay. So nilipat ko siya dito. So na-check ko na din kanina kung paano, pero kakailanganin ko tong bracket nito. Itong bracket nito para dito siya. So pagka pababa kasi siya, matatakpan to. So kailangan na dito siya sa taas. So ayan mga KaTunay, let's go! So ayan mga KaTunay, kailangan ko pa ng isang bracket. So meron pa akong isang bracket dito. Ito. Ayan, ito. Itutuwid lang natin ng konti. Ayan. Para ito na yung sa baba, tapos yung makapal na bracket doon natin ilalagay sa taas. Ayan. Let's go mga KaTunay. Babaklasin lang natin yung isang aux light ko kasi yung gagamitin kong bracket para sa bago nating aux light. Ayan.
So ayan mga katunay, binubuo na natin. Ayan. So ito yung bracket niya. So natutuwa ako kasi ano siya, no? Quality made din, ano? CNC made yung bracket ng ilaw. So ayan mga katunay, na-install na natin yung isa. Ito na siya. So mukhang matibay naman yung bracket na nilagay natin kasi yan. Ito siya. Yan siya pag walang lens. Yellow lens. So, ayan. Ito siya pag meron. Yo! Yan. So mamaya ikakabit natin yung isa. Ito sa kabila, tapos testingin na natin. Ano? Alright. Yo! So ayan mga katunay, dalawa na silang nakakabit. Ayan. Eh, ito isa. So, pasensya na kayo dito sa aking munting garahe at parang medyo madilim. <laughs> So, hindi pa tayo nagtatapos dyan mga katunay. Itetest muna natin siya kung ayos. Dahil hindi pa, after test, after natin isiksik yung mga wires sa loob, hindi pa dun nagtatapos mga katunay. Dahil kailangan natin siyang ipwesto ng maayos yan. Sa labas na yun. Yo, let's go! So dito yung harness niya. No? Yan, ito yung harness. Yan, may harness din siya. Okay. Tignan natin kung paano natin isisiksik sa loob to. Yan. So ito yung switch niya. Yan, let's go. Testingin natin. So yun, kailangan palang i-connect mo na yung ano, yung para sa ignition. Ayan, tinap ko muna siya sa positive. Yan, makikita nyo yung ilaw. Ayan. So, i-on natin. Ayan. Yan, yan yung modes niya. Isang mode. Isang mode. Yan, kabilaan niya. Yan. So, isa. Yan, sabay. Tapos yung pangatlo. Yan. Yan. And then, ito yung steady niya. Yan. Ayan. Ooh, nakita nyo naman mga katunay. Nakikita ko na kung gaano kalakas. Grabe. <laughs> Yan, kakabit na natin, iwa-wirings na natin. Itatap ko lang yung isang wire para sa ignition.
So yung mga KaTunay, goods na. Madali lang siya i-rewire, ano. Yan. Okay na mga KaTunay. Connect na natin. So i-check natin kung pag natin ng switch ay ng ignition. Yan. Kung iilaw siya. So kinonek ko muna yung isa. Yun, okay na mga KaTunay. So hindi pa nagtatapos dito lahat mga KaTunay. Kaya isisiksik pa natin itong mga wires na dito. Iayos pa natin. Yan. So ayun mga KaTunay, isiksik na natin yung mga wires niya. Ano? So kailangan lang natin buksan tong dalawang side fairings niya. Tapos yung tornilyo ng tangke para maiangat natin, ano? Para maipwesto natin ng mabuting mga wire. So ayoko kasi yung ano eh, hindi siya nakapwesto ng maayos. So ayan. So tapos na mga KaTunay. So next step natin, ayusin na lang natin yung mga wires na dito sa under seat. And then after nun, tara na sa labas at mag-adjust na tayo. Hanap na tayo ng part dyan na medyo madilim para maiayos natin ng maayos yung ilaw natin. Let's go. So yun mga KaTunay, all goods na. So pupunta na tayo dun. Hahanap na tayo ng medyo madilim na part dyan. At dun tayo mag-a-align ng ilaw. Yun ang pinaka mahirap na part, ano? Yung mag-a-align ka na ng ilaw, iaayos mo na. Let's go! So ayan mga KaTunay, dito na tayo. Ayusin na natin. So ayan mga KaTunay, konti na lang. <laughs> So ito, sabi ko nga, isa ito sa pinakamahirap eh. Mag-a-align eh. Hirap. Kailangan eh, suwabe yung align mo. Yung maginhawa sa biyahe.
Yan, aligned na mga katunay. Konting-konti na lang. Boom! Tapos yung sa baba. Bang! Sarap. Maliwanag ang buhay, di ba? <laughs> So yun mga katunay, dito na tayo sa bahay ulit. So ayun, inabot siguro ng mga 30 minutes, di ba? Nakita nyo naman mga katunay kung gaano kahirap mag-align, di ba? Kailangan talaga eh, perfect. Yan. Kung hindi nasisilaw yung kasalubong, sakto lang sa daan. Oh, so napakaganda ng ilaw na to. Ayan, oh. So ang aabangan nyo ngayon is yung syempre yung durability. At dahil meron siyang 6 months warranty, titignan natin yung tibay, syempre. Diba? So kita naman sa unit dito sa Helix Solaris is okay naman. Presentable naman yung looks niya. Mukhang matibay naman. So ayun lang yung naging vlog natin for today mga katunay. Pinakita ko lang sa inyo kasi nire-ready natin ito ano, para sa invitational ride ng Ilocos Sur. So dadalo tayo doon sa November 17. Ayan. So sama natin si Mrs. G doon. So ayun, sana nagustuhan nyo itong vlog natin for today dahil wala pa akong napanood na nag-review ng ilaw na to sa YouTube, itong helixsolaris na to. So hanggang dito na lang ang ating vlog at magkita-kita tayo muli sa aking susunod na vlog mga katunay. Maraming salamat sa suportang tunay mga kaibigan tunay. Noel G loves you all. Bye-bye.